Good morning ulit. Dito naman, ito naman guys, part 2 ng paglilinis ng mga opisyalis at mga tanod dito sa aming barangay sa Magsaysay. Teka, hiningal pa ako, guys. Bahay pala nila Susan ito. Ang ganda ng bahay nila, cute oh. Tapos malinis pa oh. Nakaikot yung bermuda sa paligid ng bahay nila. Shout out Susan. Ano ba yung apelyido niya ngayon? Namuwag siya nung dalaga. Ngayong nag-asawa. Hindi ko sure kung ano ba yung apelyido niya. Tingnan yung bulaklak oh. Napakaganda oh. Red na red ang bulaklak ng gumamila yata ito. Yan. Dito tayo. Uy, may mga ubi ari oh. Hani may gitanom ana. Mais? Mais? Nagtanim na sila ng mais. Nahuman na da itong kuan na ni kamutig harvest. Nahuman na da yung kamutig harvest. Kamote. Naay gabi, naay kamote. Tapos may ubi. Tapos nagtanim siya ng mais. Mayroon din bagong tanim na gabi. Dito to sa banda sa ibabaw sa bahay namin, guys. Dito tayo sa mga kagawad. Doon guys, yung mga, ang tawag nito, yung mga tanim na yan na kamuting kahoy sa Uma Brothers yan. Sa grupo nila na vlog ko na yan nung nakaraan nung umuwi ako dito sa Bohol. Hindi ko lang alam kung kailan yan ma-harvest dahil sabi 1 year daw bago siya ma-harvest yung bunga niya. At abangan ko yan kung kailan ang harvest dyan para iba-vlog ko rin. Marami kasi kaya, marami yan guys. Yung unang ma-harvest dyan, yung malalaki na. Yung ibang maliliit, huli yan. Kasi huli rin tinanim. Nandito na tayo. Part 2 ito sa paglilinis ng mga opisyalis dito sa aming barangay, guys. Kanino, kung saan yung motor? Kalami sa motor, kanay sa motor ni Kapitan oh. Nice kayo ang motor niya. Yan. Ganito sa amin guys, alaga ng mga opisyalis yung daan, yung mga kalsada dito. Kaya pag dumaan kayo dito sa Magsaysay, talaga malinis yung kalsada namin. Kasi alaga ng linis. Tulungan talaga sila kasama yung kagawad, sekretary, pati treasurer, kasama talaga maglilinis. Para patas. Kanina pa alas 6 ng umaga yan sila nag-umpisa. Umuwi lang sila para manang mag-almusal. Tapos ngayon patuloy ulit.
Kaya pag pumunta kayo dito sa amin sa barangay Magsaysay, malinis po ang daanan. Kasi alaga. Yan si Kapitan yun nandun, yung nakadilaw ng t-shirt. Tapos ito si Kagawad Julie. Mukhang, hi ko Kagawad Julie.
Hi po.
<laughs> Yan. So dito tayo, nandito sila ibang makagawad. Dito guys, si Kapitan, si Kagawad Vilma, ug si Sekretary. Yan. Katuan na day kasubay laig sa tubig. Ngay gijapo guys, oh. Ginakuha naman na dati. Pero karon wala na may namalit og kijapo. Na po'y bayabas, oh. Sayang guys, ay yung iba palang kagawad nandoon sa tubig sa may kaaki. Hindi ko rin alam kung saan banda doon eh. Dapat pala nakasama ako. Kasi dagdag na rin sa contents. Content pala. Bulo-bulo na kayo tayo. Asa man ka padong padong atong kaagis tubig.
Na, duhay daan ana.
Ah,
Kakuan.
Mitag isa.
Oh, bantay kayo, seryoso kayo.
Masusukan ang baba rin. Naghilom ra.
<laughs>
Dustin!
Yan guys. <laughs> Tumba sa hangin, no? Bagyo. Laki ng puno guys, oh, natumba.
Yamo lagi just Messenger. Number ani jat.
Mas barbe na to intuga.
Mambuo ko kay bawag na aba pud tong sige matug sakay sa iyang motor.
Ayan.
Kinsa man diya sa purok?
<laughs> Katawa sa pod kay bawas ka kapoy. Bawanay pagada ko silig.
<laughs> Wala may sponsor nag ice cream good.
<laughs>
Na sponsor kay. Nahumana.
Lawas ang to.
<laughs> Kapabukid di ay.
Rawon ko no. Tibuok Valencia.
Survey man da kada yung advocacy.
Ah, ah. Yan guys, marinig niyo yung tunog ng tubig. Ilog kasi itong nandito. Yan dyan sa ilalim, ilog. Kusog naman din yung agas ini. Pwede na maligo oh. Ay guys, eh, ilog oh. Pero hindi pa siya gano'ng malinis. Doon, lalim yun nandun eh. Yan. Pang.
Yan guys, pinutol yung sanga na manda sa daanan para hindi maka-disgrasya. Kasi natatakpan yung ilaw. Yung ilaw ng ano yan eh, yung solar na ilaw. Para hindi siya matakpan pag gabi, para maliwanag talaga ang ilaw. Ito yung boundary sa amin guys. Ang kabilang side nito is sakop na ng kutkutan.
Kupling ito kuan. Tangke ba? Kusa. Aga-aga ito. Ah, kuan ko tangke.
Asa man to sila atos tangke? Ato banda ila miyok? Yan guys, titingnan naman namin doon sa pinakatangke ng tubig. Galing pala sila doon sa main at mayroon daw putol na linya kaya walang agas sa amin. Tapos dito titingnan nila dito sa pinakatangke kung mayroon ba.
Pag-abot. Banda ba banda? Kanta. Abot na. Abot na. Balik man. Man ka mo.
Pertinaya.
Bida. Pag-abot na. Bida bida man sa kono kay arong kusog ari.
Ah,
Pa.
Wa pa. Era. Na siya agas hinay.
Ano naman? Problema ini take off ni babaw, di kas bida to kamiyok.
Hinay siya. Yan guys, titingnan doon kabilang area kasi baka daw doon ang problema dahil igo ra nito ang tubig. Dugag okra, sayang ni oh, manong man harbisa. Na, di sila mo harvest, ako harvest ni ron. Lami ni sa kuan, ginamos.
Matay iro ni to.
Ihaw nag-iro. Nice ilang balay oh. Uy, ang cute ng iro nila. Oh, hello.
Basta manubay may ini naa mo citrus ba?
Hoy, nailagi daghanang bunga citrus oh. Hoy, daghana. Tagpilay kilo ini? Daghan oh. Daghan citrus. Ah, daghang bunga sa inyong kuan.
Kasi taron dili mo sig op op para maguba ning ilang kuan. Ako jamo mo gud Jamo.
Ha?
Isa. Imo pa isa wa ajuhan mo.
Oh.
Ah. Agasi goreng sumpay wa na.
Ah, kare po dito lang ko mo ni.
Adapter ni. Kuan ta ni aw coupling ba, coupling ako ano ron sayon. Ako kuan kay ang tanga sa kay
Limon nang dako. Kadako sa limon oh. Oh, may limon. Dalawang piraso malaki.
Malaking maliit.
Malaki. Ayos. Ayusin nila ang tubig.
Ani wa nakabulo ato kay. Daan ni lagi naka.
Kusog. Ah, kusog. Kusog oh. Kusog. Hala, hala. Ha? Hadlok. <laughs> Kerat-kerat raman.
Matujok-tujok ba na dana? Oh. Di ba matujok ba? Ah, magutom na rana.
Kusog man na to, Gabriel.
Sini ka ba? Ano, kuan sa. Parang kani. Wait, wait, kuan na kay dili re adapter. Is daw niyo ko ni aduha. Kaya di jam kamo mo ajo.
<laughs> Wa ka dungog.
Rapod nga wa ka dungog.
<laughs> Pero nas video. <laughs> Namura. <laughs> Joke-joke lang, guys.
Dakpan man tayo ni ha.
Biro-biro lang ba? Patawa lang. Pawas ka, kapoy.
Sige. Sige ka ba? Kuan ka tong isa to.
Dapat nanay gripo kay sayang ng tubig ana.
Nasa saksak.
Bisa na lahi gyapon ang suksok kay naa gyapon mo agas ana. Kinanglan nanay gripo.
Sige ka, patoo na.
Gripo jay angay ana aron og di gamiton ng tubig. Di na magagas.
Ay ay. Lustrin. Tara kay basig mo lustrin re kay GI ni kontra PE. Jim kay bolt ana, Jim. Kuan. Kare kuan rin mo ah.
Mag-inis ko na pamiyani kay makaunas dagday. Danay, wa sa mo na miagas.
Kini mo angay jud butang nga gripo o kay sayang kayo ang tubig.
Di ani will.